Ayan po, no. Sa pumapagpalang tanghali po ulit sa atin lahat mga kaagimat, anting-anting mutya. So, mapagpalang linggo po sa ating lahat. Uh, recap lang ulit po tayo sa ano ho, sa mutya ng bao. So, para lalong mas malinawagan ho yung ano, uh, nag-message sa akin. Ayan. Ang kahapon ay nag-vlog po ako ng about sa ano, sa bao. Ayan. Siya ho ay may ganito. Uh, hindi ko po alam kung saan galing. Ayan. Ayan. Pakita na rin tayo ng sample. Ito ay galing sa aking blazer. Ayan. So, paano daw magkasaho ng ano, ng pinakang bao at gagawin kwintas. Uh, pagpalagay na ito po yung kanya, no. So, gagamit po tayo ng pinakang lagari. Ayan. Ayan. Ito yung demo lang po, ano. So, since may nalagari na po ako na ano, na pinakang pattern. Ayan. Ito, halimbawa ito yung pinakang pattern. Ayan. Kinakailangan ho na magkabila ho, magkasaklob. Yun. Uh, tatabasan nyo pa ng pinakang ano. Uh, kakatin nyo pa ho yun para magsaklob. Ayan. So, sa ginawa ko hong pinakang pinakang ano, pinakang talian ay pasadya ho sadya. Galing Batangas. Ayan. Mga pasadyang talian para maganda. Ayan. Itong isa mahaba. Ayan. Ito talaga maganda ho, mahaba. Para may pinakang espasyo po siya ng pagsasabitan. So, ito lang po yung pinakang kalahati. Ayan. Kalahati. Ayan. Ito hindi niyo po nakita sa vlog kahapon. So, bali, nirecap ko lang ano. So, nilagyan ko lang ng pinakang palaman ho ng ano. Uh, ito ay pinakang mutya ng engkanto. Ayan. Uh, kung di ako nagkakamali. Ayan. At uh, para siyang pinakang perlas. Ayan, pansarili ho. Tapos nilagyan natin ng pinakang talian. So, wala pa po itong pinakang ano ho. Uh, pangilalim, pansaklob. O papakita natin yung pinakang kabuuan. So pagpalagay ho natin na ito yung pinakang kabuuan. Ayan. Ang ginamit ho natin dito ay nilagyan natin ho ng pinakang pandikit. Yung mga nabibili sa Shopee na tig eighty-nine pesos yun. Uh, pwede po kayo mag-search. Tapos nilagyan ko rin lang ng pinakang design. Ayan.
Para naman ano, presentable kung may lilimos. Ayan. Ito ay may pinakang sariling palaman sa loob. So sabi ko dun sa ano sa vlog ko kahapon na yung iba ay mga bihasa na po sa pag ano, pag-uukit. May mga nakalagay na ano diyan na orasyon. Ah, naka-emboss siya. Yung pag sinabing emboss ay yung nakalutang po yung pinakang ano, pinakang letra. Ayun. Yun ang hindi po natin kaya dahil isa na po sila sa mga batikan sa pag ano, sa paggagawa ng ano, ng kasangbao. So, ito yung mga sample ko. Ayan. Nung hindi pa ho tayo marunong magkasa, ay pinapakasa natin sa ating kaibigan sa Batangas. Pakita natin yung yung kasa niya uh, na ano, na bao na may kasamang medalyon. Ayan. Isa ito sa kasa na aking kaibigan na taga Batangas. Ayan. Tapos yung pinang-lock. Ayan. Ang dami ho itong tanso na lock. Uh, kaya ano, uh, kung papalimusan ay may bagay. Tapos may nakapalagay, may nakalagay sa loob na recipe ko. Ayan. Tapos bilog na ano, na pinakaang pansarado sa bibig. So ito rin yung isa sa, sa ano niya, sa pinakang kasa niya. Ayan. Recipe ko na may pakpak na baligtaran. Tapos may palaman sa loob na ano, na dignum. So ito namang isa. So matagal natin na hindi napapakinis. Yan, sariling kasa ko naman yan. Ayan. Magaan lang po yan. So kung mapapansin nyo ay malapad siya na magaan. So hindi mabigat sa ano, pag isusuot sa katawan. Ayan, puro tanso ang yan. Ang nakapalaman ay mutya ng sugi na naging solido. Tapos pakpak ng Santo Niño. Tapos yan, nilagyan ko ng pinakang sinag. Ayan. Yung pinakang likod niya ay yan, kay Mama Mary. Tapos may pinakang talian. Ayan. So yun lang guys ang aking may vlog sa ngayon. At sa pumapagpalang linggo po sa ating lahat.